Ayaw ko lang magsalita, sir eh. Pero nakita ko na.
Siya mismo papasok o yung gumagawa?
Dalawa.
Dalawa.
Oh, dalawa pa.
Ano natin muna yung gumambala, yung nagbayad, bago yung mangkukulam.
Aris, aris. Aris.
Yung mangkukulam matanda na, sir eh.
Diyos Ama kong dakila at Panginoon Jesus, humingi ko sa basbas na pasukin ng mga bala kay Sir Joey. Satur. Puh!
<laughs> Pasok agad.
Bakit mo ginagambala si Sir Joey? Exum! Puh! Sagot! Bakit mo ginagambala?
Tigilan niyo na ako!
Paano ka titigilan? Ha? Ano atraso sa'yo ng tao? Ha?
Ah! Bitawan mo yan, nilagay mo dyan!
Nakam! Puh!
Ah!
Anong problema?
Masakit!
Sagot, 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 sagot.
Anong problema? Ha?
Ah!
Ikaw ang kumulam?
Hindi! Tigilan niyo na kasi ako eh! May sakit ako ngayon! Ah, masakit
Tanong, sabi mo sir yung pangalan.
Ano pangalan mo?
Pwede pa malaman pangalan mo?
naman!
Pwede pa malaman pangalan mo?
Ah!
Sir, sabi mo yung pangalan kung ano.
Sagot!
Ano pangalan mo?
Hindi, yung sa'yo.
Yun lang naman talaga naging cargo ron eh.
Tigilan niyo na ako.
Mahirapan. Mahirapan mo.
Naka-duty ngayon dun yun eh.
Rexum! Puh!
Hindi siya yun. Mamaya makikita mo kung anong sitwasyon niya ngayon doon.
Tama na.
Kasi nandun siya ngayon sa downtown eh.
Tama na.
Naiwanan ko na kasi.
Ayoko na.
Anong dahilan mo? Anong dahilan mo? Anong dahilan mo?
Gusto kasi bumagsak siya eh.
Ayun, sir.
Trabaho lang naman sa akin ah.
Ay, nako, babagsak talaga.
Trabaho lang ang ginagawa natin, di ba? Wala naman akong ibang hindi pinapagawa sa inyo na hindi maganda.
Sagot, sagot.
Oh, may sinasabi sa'yo si sir. Ba't ganun?
Nahiya ako.
Ha?
Nahiya ako.
Nahiya ka dahil? Dahil! Dahil ano?
Ang laki na naging kasalanan ko sa kanya eh.
Yes, sir, sir, I do case, sir.
Tigilan niyo na ako. Parang awa niyo na. Hindi ko sinasadya.
Ano hindi mo sinasadya? Tutuluyan mo nga yung tao eh. Paano kung hindi namin nasagip? Hindi nagawa ng paraan yan.
Para makalimutan na yung atraso ko.
Tigilan niyo na ako.
Sir, may iba pang pumasok.
Masakit na.
Ibang bansa to. Iba na to.
Ha?
Ikaw ba yung
Bakit naman ganon? Lahat naman na ng pabor binigay na namin sa iyo. Ah, bakit kailangan mo pa akong gawin ko ng ganito?
Nagkosa, no?
Ah.
Oh, tinatanong ka ni sir.
Lahat naman ng pabor binibigay ko sa iyo. Eto ngayon, hindi ka nagme-message sa akin. Ah, yung huling pag-uusap natin, ikaw pa ang galit. Ah. Lahat na ng pabor binigay. Ayan ang hirap sa iyo eh. Dalawa na kayo mag-asawa nagtatrabaho sa Amerika. Nakita ko pati anak mo nagtatrabaho na rin. Hanggang ngayon walang ano. O sa dami ng merong may utang sa iyo. Ay, sa dami ng
Totoo yan? Bakit ganon?
Ah. Ah.
Pero gagawang paraan yan.
Maghintay lang. Maghintay lang.
Wala.
Magkano binayad mo sa kumulam? Magkano binayad mo? Magkano?
Bante!
Oh.
Sir, para tirahin ko.
May pambayad.
Pambayad na yun sa'yo, sir, ah.
Tanggalin mo linagay mo kay sir. Tanggal.
Ayaw mo.
Isum.
Gamitin mo ng dalawang kamay. Isa.
Tanggal, tanggal. Gamit dalawang kamay. Tanggal.
Dalawa.
Amatam.
Ah! Tigilan niyo na ako!
Tanggal.
Gamitin mo pala dalawang kamay.
Gamitin mo dalawang kamay mo.
Ayoko!
Sige pa, sige pa.
Alam mo ha. Risa, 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 risa. Puh! Tanggal!
Wala.
Tanggal, tanggal!
Yan, ganyan, ganyan. Sige.
Tinik?
Alam, gusto ko lang, pwede ba magbigay ng message?
Tinik, no?
Ano linagay mo?
Sige, sir.
Ano linagay mo?
Oh, may sasabihin sa'yo.
Ano linagay mo?
May sasabihin sa'yo. Sir.
Andun na lahat sila eh.
Ano ginamit mo dyan?
Tingnan mo.
Ano ginamit mo dyan? Sagot! Ano ginamit mo dyan? Ano ginamit mo dyan?
Ay, steak!
Sige, tanggalin mo, ang dami oh.
Daming nilagay ah.
Dahil lang
Tatanggalin ko na. Tigilan niyo na ako.
Ubusin mo.
Ilang pulis yung kinana mo?
Marami na.
Marami? Ilan ba kayo, sir? Hindi, huwag mo na sabihin yung pangalan. Ilan lang kayo?
apat kami dun eh. Pero dalawa kaming kilala niya.
Mm-hmm.
Kilala niya na pumronta bago na naibigay yung pera.
Tanggalin mo na yan.
Ubusin mo yan.
Apat na pulis ang binira mo? Ha?
Sagot!
Pero inuna mo si Sir Joey. Ha? Inuna mo.
Papatayin ko siya.
Ano?
Papatayin ka daw, sir.
Dahil lang.
Para matigil na ba yung transaction?
Lahat. Para matigil.
Yo.
Madami.
Madami. Kaya umano yung dibdib ni sir. Ha? Ha? Kaya umano yung dibdib ni sir. Tanggalin mo lahat yan. Stick, sir, ang inano sa dibdib mo.
Oh, parang may nakabaon dito pagka ano.
Bigyan na lang kita inumin para mawala na lang. Sige pa, tanggalin mo lahat.
Inumin nyo naman.
Nila, baranggayan eh.
Ala. Hindi lang sa akin yun eh. Alam mo ba?
Alam ko naman yun.
Oh, di ba simula't sa mula, sinabi, pinaliwanag ko sa iyo. Ngayon, ikaw pa galit sa akin. Ala, gusto mo pa.
Kasi nga para nga makalimutan na yung atraso ko.
Para makalimutan, anong gagawin mo?
Oh.
Para makalimutan, ano?
Sagot.
Yung binabala.
Para wala na akong ano, wala na akong
Oh.
Para
Bumalik.
problema.
napatayin siya, o ganon.
Oo, pati yung mga kasama niya.
Eh kung bumalik na lang kaya kay rito. Ah.
Ayoko, maghihirap kami dito.
Bumalik na lang kay rito. Ah, bumalik na lang kay.
Mahirap daw sila dito, sir.
Eh, kaysa naman may naargabyado sa'yo. Di lang ako naargabyado na ano niyan eh.
Yes, sir.
Eh kung pabalikin ka na lang kaya rito.
Tigilan niyo na ako.
Ah, kung saan kayo nagsimula.
Huwag naman.
Kung ano yung, kung saan kayo nanggaling.
Huwag naman.
Pup, pup.
Kawawa yung pamilya ko.
Ah, oh. Ayun, naisip mo pala yun. Kawawa yung pamilya mo. O di.
Ako lang ang tumutulong sa kanila.
Oh. Lahat ng, hanggang sa,
Tigilan niyo na ako. Masakit naman na yan.
Ubusin mo yan.
kailan mo pangako? Ah, hindi pwedeng bahala na.
O, magsalita ka ng ano, buwan. Na...
Ako pinapahirapan mo rito eh. Di, maganda siguro. Kung tal may ano. Pabalikin na lang natin to kung ganyan yung ano niya.
Hindi, may gawin naman na kayo, sir. Huwag muna. Para gusto ko rin na mabayaran kayo. O sige, sistensya.
Sige.
Sistensya mo na.
Diyos mo akong dakila sa Panginoon Jesus,
Pasensya na tayo.
Siya nga.
basbas sa iyo, patayin mong gumabala kay Sir. Irog-irog, lahat yung dudurog, eksperyensya.
Amen.
Ah!
Oh, patay na. Tuloy-tuloy pala yung
Bali yung kasama mo, sir, pakiramdaman mo ngayon.
Bali, ang nakita lang naman niya sa amin, dalawa kami.
Pangalan ni Jesus.
Yung isa, tapos pero yung dalawa, hindi niya nakakita yun.
Apo Rosita, balik.
Hindi niya alam yung pangalan yun.
Ay.
Ang nag-promise.
Ay.
Ay daw.
Ano na to?
Apo Rosita, ba't umiiyak ka naman?
Kayo naman, napaiyak niyo na naman ako.
Okay, shout out, shout out.
Unang-una po sa lahat, nagpasalamat po sa Diyos na Amang Dakila at Panginoon Jesus. At shout out po kay Apo Chalyn, Apo Eric, kay Apo Rap, magkasama po kami. Thank you. At shout out kay Apo Ken, pamaya dito na rin. At sa kay Apo Rosita, sa kay Sis Maika, at sa Team Supremo ng Bacolod, kay
Ay, hello po.
Kay Ma'am Melo Lugario.
San Judiel. Kay Nanay Mel, shout out. Sa Team Supremo, kay Bro Carl, kay San Judiel, kay Jet, at saka kay Gerald.
Kabisado niya <laughs> yung pangalan.
Puh! <laughs>
Maraming salamat sa mga sumusuporta. Merry Christmas and Happy New Year. Yung nga, ang team Apo Chalyn ay mamamahagi ng donation drive at malaki pong tulong na naibigay ni Apo Rosita. Nagbigay po siya ng tulong para po makapag bigay tayo ng sardinas, bigas, noodles, at may awarding rin po sa tulong po na ipinagkalob din na budget ni Apo Maureen. Marwin po yan. Yung nga, maraming salamat sa mga ano. Basta oh, ang ano namin, yung AdSense po namin naway matapos nyo sa Facebook at saka sa YouTube para po makalikom kami ng budget at next year kung ano po yung pwede natin itulong ulit. Maraming salamat. Muli ako Team Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Mau, and Apo Rap.